Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat mga kanter. Uh, ngayon po ay nais ko lang pong i-share sa inyo kung ano yung hinahanap ng mga collector. Yan. Makikita nyo po sa taas. Yan. five centavos year twenty seventeen. Ito po yung butas ang gitna. B S P series po ito. Tapos yung ten centavos year nineteen ninety-nine. Sa twenty-five centavos, yan, year two thousand six. Sa piso, two thousand five. At yan po sa lima ay two thousand six. At sa sampung piso ay two thousand seven at two thousand nine. Yan. Ito po yung example ng ating ano, yan. Mga yan po. Pero yung year po nito, hindi po yan yung ano. Kumbaga itong mga coins na to, sample lang po yan. Ang hinahanap na year sa mga barya na to, ayan po, yan. Pwede nyo po siyang i-screenshot. Yan. Tutok natin. Pwede nyo po i-screenshot. Yan. Dahil ito po ay yan ang hinahanap ng mga collector. Kaya nais ko lang po ma-share sa inyo. Dahil marami ako nakikita sa group chat. Marami nagpo-post ng iba-ibang barya. Although meron pong mga semi-hard to find na mga barya, pero hindi naman po ganun kabilis ibenta yon. Samantala kung ang hawak mo ay ganito, yan, yung mga year na yan, madali pong ibenta yan. Baka makalagpas po, nasa bulsa nyo lang. Mga nakatago lang po sa mga alkansya nyo matatagal nang hindi nabubuksan. Baka bigla nyo mabuksan tapos maipambili nyo o mapapalitan nyo na lang, hindi nyo na na-check. Sayang po. Kaya naisipan ko po itong i-share. Yan. Yan po ang hinahanap nila. Hanggang dito lang po at maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at pagtangkilik. Shout out po sa inyong lahat.